Unlimited ba yung sabaw?
Apo.
Wow!
Pansit bato ba ang hanap nyo? Kung ganon, samahan nyo ako. Dahil ngayon, titikman natin ang masarap at murang pansit bato ni Kuya Mike's Pansit Bato. Okay? Dito lang yan, matatagpuan natin sa kanto ng Pureza at uh, Magsaysay Boulevard sa Sampaloc, Maynila. Kaya tara, uh, tingnan natin kung paano ginagawa ang pansit bato. Okay? Mga taga Bicol dyan, sigurado makaka-relate kayo rito dahil uh, pinipilahan ang pansit bato rito. Okay, ito nga pala yung presyo ni Kuya Mike's Pansit Bato, no? Tingnan nyo na lang, oh. Yan, murang-mura, affordable at uh, bagong luto galing sa kalan, diretso sa plato. Kaya talaga namang napakasarap nito. Halika na, titikman na natin.
Sa akin ano, with egg. Lulutuin pa yon. Ah, sige.
Ang diskarte pala niya rito ayun, oh, yung may nakaprepare na siyang sabaw. Oh, sarap ng sabaw niya, no? Uh, hindi ko ma-explain yung lasa niya pero masarap. So makikita niyo yung mga toppings, no? Pagpipilian niyo yan, no? Pagka umorder kayo. Depende sa toppings pero talagang affordable naman talaga. Tapos wala pang one hundred yung special nila rito, no? Yung special eh parang mga apat o tatlong toppings yun, no? So yun nga, may humihingi na sabaw oh, kasi unlimited yung sabaw, no? Ah, hindi ko masabi kung anong ah, pagkakatimpla ng sabaw pero masarap talaga, no, guys. So panoorin natin kung paano niya ipe-prepare, no? Nilagay niya yung sabaw, pinakulo. Yan. O, dinagdagan niya. Ah, ang sabaw dito, ang isang serving, ang, ang isang serving na ginagawa niya, parang mga sampung ano eh. Ah, sampung serving yung isang salang, no? Yan, so naka-prepare lang yung pansit bato niya rito. Yan. Ilalagay niya yan, no? So, alam niyo ba guys kung bakit uh, pansit bato ang tawag sa pansit na yan? Kasi ang itsura niya ay parang ano, no, tuyong Mickey. Pero alanganing lomi. Kaya pag nakita nyo yan, uh, tatanong nyo sa sarili nyo, no? Pansit ba to? <laughs> Hindi, joke lang. Hindi natin alam kung bakit pansit ba to. Comment nyo na lang kung bakit pansit ba to tinawag dyan, no? So, ayun, no, nilagay niya, no? Ang pagluto ay parang pansit bihon, no? Na uunahin yung sabaw, parang semi-adobo style na pansit. Tapos nilagay niya na yung gulay.
Yan, ang gulay niya ay ano to? Carrots at uh, repolyo. Tapos may kasamang ano pa to?
Unlimited ba yung sabaw?
Baboy ba tong ano? Rekado niya, no? Tapos hinalo-halo lang. Konti lang yan pagka naano niya na yan. Yan, nababad niya na yan sa sabaw at konting halo-halo. So okay na yan. Mamimili ka na lang ng toppings mo. Either dinuguan, pwede ring ano to, chicharong bulaklak. Ayan. So ando naman sa ano, sa menu. Dinagdagan niya ng sabaw. Ah, masarap yan guys, no? Kasi pag kinain mo yung pansit bato, crunchy pa rin siya, no? Kahit na nababad sa sabaw. Parang ganun yung pagkakalasa niya kanina nung kinain ko eh. Ayun, may mga nagpapa-take out pa nga ng sabaw, no? So, yun. Ah, luto na ata. Yun, yun na yun. Yun yung pagkaka-prepare niya. Luto na agad yan, guys. Saglit lang kasi made to order yan eh. Pagka umorder ka, lulutuin niya agad. Parang talagang fast food. Ah, so, titikman na natin yan. And in-order natin eh, ano lang, pancit bato with egg kasi, ayun, no. O, yung mga nakapila, ang dami pa rin talaga. At si ate, busy-busy. Kaya naintriga tayo, no, kung ano nga ba tong pancit bato. Natitikman ko na to dati eh, pagka may nagdadala na galing Bicol, no. So, ganun pala ang lasa niya pag bagong luto. Masarap talaga. So, yun, the best!
Kuya Mike, pansit ba?
Anong pangalan ng ano yung pansit bato nyo?
Kuya Mike, pansit bato?
Ah, ano kuya?
Kuya Mike.
Kuya Mike, gano'n na kayo katagal dito?
One week pa lang. Ito, sir.
One week pa lang daw sila, ma'am. Ano pangalan mo, te?
Clean.
Si Ate Lynn. So, kung mapapasyal kayo rito, promote mo naman, te. Sige, ako na magpo-promote. Ah, makaka-relate yung mga taga Bicol dito dahil napakasarap, no? From the pot to, ano, ah, tumangkok, no, te?
Pinawisan ka, sir?
Bagong lutong init, sarap talaga. So, matatagpuan nyo sila rito sa Pureza, kanto ng Aurora Boulevard, Magsaysay Boulevard, sa may L R T. Ah, dito lang yun sa may kanto ng Pureza. So, thank you.
Ano yung kay sir?
Akin na lang to.